Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli ang nag-iisang Master Hanz Cua. At eto naman ang ilan sa mga Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. August 24, Thursday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin nila sa'yo. Hurtful word star naman ay ingatan. Blue at 1 sa rat. Sa ox naman tayo ha, magbago ang iyong pananaw sa buhay at muling babangon sa mga pagsubok. Kaya mo yan! Red at 8 ang swerte. Kay Tiger, ikaw ang pinakamaswerte today. Activated din ang masayang love life. Huwag kalimutan magdasal. Iparitual ang Ghost Month, ritual sa bahay at negosyo, personal imbitahan si Master Hanz. White at 19 ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, iwasan ang third party na nasa chart. Maaari itong iwasan sa tamang direksyon ng water element sa bahay. Green at 10 ang swerte sa chart. Sa Dragon naman na may bagong improvement na kailangan sa business o negosyo. Mag-try ng ibang style upang makabenta. Peach at 5 ang swerte sa chart nyo. Kay Snake naman tayo, huwag kalimutan ang mga taong nakasama ng loob na lalo pa na nagsisimula ka pa lang. Yellow at 6 ang swerte kay Snake. Ito naman kay Year of the Horsey. Mas magiging masaya ang araw na to. May konting salo-salo naman sa bahay kasama ang buong pamilya. Silver at 3 ang swerte kay Horse. Kay Goat naman tayo, ipagpatuloy ang magandang nakasanayan na. Matulog na maaga, kumain ng masustansyang pagkain. Gray at 12 ang swerte kay Goat. Monkey, conflict day to day, misunderstanding mula sa isang work o sa workplace. Gold at 19. Sa rooster naman tayo, magiging mahirap ngunit pilitin ayusin ito. Pahalagan siya at bigyan ng time ang isa't isa. Silver at 5. Sa dog naman tayo, huwag madaliin ang pag-ibig dahil kusang darating ito. Iwasan ang mga hindi deserving para sa'yo. Yun. Pink at 11 kay Doggy. At kay Piggy, huwag na siyang inisin dahil nagkakaroon lang kayo ng hindi pagkakaunawaan at hiwalayan pagdating naman sa love life. Peach at 14 ang swerte kay Year of the Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay, patnubay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua, at dito po ang #HANZuerte sa Abante!